Oh, lapu-lapu at saka ano, oh, mangrove snapper. O kilawan tawag sa amin dito. Oh, thank you Lord. Salamat. Woo. Ayan, good morning mga tamsak. Ngayong araw nandito na naman tayo sa tabing dagat. Araw ng ano, Biyernes, mahal na araw. Titingnan natin yung ating fish trap natin. Baka mayroong laman para may pangulam tayo sa mahal na araw na to. Biyernes Santo yung tawag sa amin dito, mahal na araw. Kaya samahan niyo ako mga katamsak na tingnan yung ating fish trap. Sana mayroong laman para makaroon naman tayo ng pangulam mga katamsak. Tara na mga katamsak, samahan niyo akong tingnan yung ating trap. Sana pagkalooban tayo ng Panginoon na makakuha ng ano, ng isda ngayon para pangulam. Time check, alas 3:30 ng umaga. Tingnan natin yung ating fish trap. Sana mayroong huli, mayroong laman. Tara na mga tamsak, samahan niyo ako. Saka yun pala yung bangka gagamitin natin ngayon. Yan. Yan. Yan yung tingnan natin. Yung sasakyan natin para tingnan yung fish trap natin. Ayan mga tamsak, tara na. Samahan niyo akong magpandaw ng ating fish trap. Sana mayroong blessing. Ayan ito guys. Ayan mga tamsak, tara na. Tingnan na natin yung gulong. Sana mayroong laman. Sana magkaroon tayo ng ano, mayroon tayong blessing ngayong araw. Araw ng mahal na araw, Biyernes. Biyernes Santo yung tawag sa amin. Sakay tayo ng bangka kasi medyo malalim na. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang yung dating natin doon sa ano, sa spot kung saan yung doon yung trap na nilagay natin, yung fish trap. Sana mayroong laman.
Para may pang-ulam tayo ngayong Biyernes Santo. Yan, mga katamsak, nandito na tayo. Okay. Oops. Uy. Okay. Ayun, mga katamsak, oh. Mayroon pang mga tahong, oh. Oh, tawag sa amin dito, green shell. Harvestin natin to sa sunod na araw. O, palaki-laki na po na natin kunti. Ayun, oh. Maraming ano, makapit dito sa ating buya, oh. Ayun, oh. Oh. Tahong to, oh. Tawag sa amin green shell. Palakihin pa natin konti ito. Harvestin natin to sa sunod na araw para may pangulam din tayo. Oh, green shell ang tawag sa amin dito, pero tahong. Oh. Yan, sana mayroong laman. Tingnan natin yung ating gulong na ginawang fish trap. Yan, nandito na tayo, mga katamsak. Sisirin na natin. Tingnan na natin kung anong laman yung ano natin. Okay. Sana mayroong laman. Para may pangulam tayo. Okay. Oh, thank you, Lord. Oh. Mayroong laman, mga katamsak. Uy, salamat. Mayroong laman. Ay. Thank you, Lord. Mayroong laman yung ating fish trap. Mayroong laman, mga katamsak. Uy, thank you, Lord. Mayroong laman, mga katamsak.
Thank you, Lord. Ayun mga tamsak oh. Ito yung huli natin oh. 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 Yun. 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 Thank you, Lord. Yan. Yan na yung huli natin mga tamsak. Yan mga tamsak, yun yung huli natin oh. Ito yung laman ng fish trap natin. Oh, yan. Oh, may mangrove snapper pa oh. At saka yung ano, lapu-lapu oh. Yan, thank you Lord. Oh. Yan yung huli natin sa fish trap natin. Salamat. Oh, yan. Lapu-lapu. Ayun pa oh, mangrove snapper. At saka yung mga ibang dalangdang oh. Kanlay. Oh. Yan, yun yung huli natin mga tamsak. Thank you Lord. Salamat. Yan, yun yung huli natin mga tamsak. Oh, lapu-lapu at saka ano, oh, mangrove snapper. O kilawan tawag sa amin dito. Oh, thank you Lord. Salamat. Whew. May pangulam na tayo. Thank you Lord. Yan. Yan na yung huli natin mga tamsak. Mayroon tayong huli mga katamsak. Isda na naman. At saka isang pirasong hito na malalaki, medyo malaki. Uy, thank you Lord. Biniyayaan tayo ngayong araw. Mahal na araw, mayroon tayong blessing para pang ulam. Yan mga tamsak, balik na natin to para pasukan ulit ng mga isda.
Okay. Ay, salamat. Balik na natin ito, mga katamsak. Suot na naman natin yung ating ano, panyapak. Thank you, Lord, sa biyaya ngayong araw. Nagkalooban tayo ng pangulam ngayong mahal na araw. Yan, balik na natin to. Ay. Thank you, Lord. Balik natin to para mapasukan ulit ng isda. Yan. Uy, salamat. Yan, mga tamsak, nabalik na natin. Yan, mga tamsak, abangan nyo lang sa tabi. Ipapakita ko sa inyo ulit yung ating huli. Mayroon tayong dalawang lapu-lapu at saka isang mangrove snapper. O di kaya kilawan yung tawag sa amin dito. At saka isang hito. At saka mayroong mga dalangdang. Thank you, Lord. Aba, huli rin tayo ng pangulam. Yan. Kaya tayo, mga katamsak. Thank you, Lord. Uwi na tayo, mga katamsak. Mayroon na tayong pangulam. Mahal na araw. Thank you, Lord. Biniyayaan tayo ngayong araw. Binigyan tayo ng Panginoon ng blessing ngayong araw, no, para pang-ulam.
Salamat. Biyernes Santo o di kaya mahal na araw. Nagpandaw tayo ng ating trap. Nagpandaw tayo ng ating fish trap para may pangulam. Salamat naman at bigyan tayo ng Panginoon ng blessing.
Yan, mga katamsak, dito sa part na to na pauwi na tayo, biglang lumakas yung hangin. At saka maingay, hindi na natin marinig yung boses natin. Hindi na, malakas na kasi yung hangin. Pasensya na po kayo, mga katamsak. Kasi medyo malakas-lakas na yung hangin, medyo maingay na. Kaya nag-voice over na lang tayo, mga katamsak. Hindi na masyadong marinig yung boses natin dito.
Good size na. Para pang-ulam at saka isang mga good snapper. Saka mga dalandan. Ngayon lang ako nakaranas na nakahuli ng ganyang klaseng isda sa ating fish trap. Karamihan dito. Ito ngayon, isda na. Uy, thank you, Lord. Ulam na tayo. La, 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 la. Uy. Thank you, Lord. Pang-ulam na tayo. Salamat sa blessing. Okay, nandito na tayo. Kadaong na. Woo.
Oh, ginaw ba? Kung ako'y nagpulig ka pa, diyan ka magkapot.
Ay, namo dyan ra nang garahe.
Ano yan, nagsulod dyan sa ano, kan?
Ayan, ano yan.
Nagsulod sa ano ra? Ang gingaw?
Sa tiro ko sa ano. Kaday, dito sa kaday Radmil, ano.
Di ko sa mata, igo na?
Mata.
Puta na.
Ayan o. Yan, yun yung huli natin. Ito pa oh.
Malaki ng mga ulo.
Lapu-lapu.
Ito pa oh.
Lapu mga brother.
Mga ano?
Lapu.
Mga bayad.
Shout out dyan.
Shout out sa mga kabataan dyan. Kumusta dyan ba no?
May pantat sa baybay?
Wala.
Tadak pa ban?
Sige bango.
Ban na tuloy ko dakop ban. Ano ba tato? Dakpa na. Dakpa na ban. Pantat. Ban dakpa na yung kinuha ban.
Apa sa
Ban dakpa na.
Yan yung huli natin oh. Oo, yan. Malaki ang mata oh.
Ito Ito po, malaki po ang huli natin.
Saka ito pa, oh.
Ito nakapula.
Ayun oh.
Ano ni?
Na, malaki.
Pula na eh.
Pulang isda na bato. Bato.
Are gingaw.
Yan. Snapper.
Gingaw. Nakabutlak
Ako na yun, ako na yun. Dato yun.
Yan oh.
Sige na yun.
Ano tana dyan? Dara pa dyan sa bato tana dyan mga isda.
Pwede ra bro kaon.
Sa akin nagawa na to
Pwede niya makaon?
Pwede.
Ode.
Sa ano, sa bakan.
Duro ra mura na.
Sige lagawan ta.
Mura ra to na kung ito kan.
Medyan ra.
Ha?
Medyan para. Yan oh. Yan yung huli natin mga tamsak oh. Yan. Yan. Inid o lapu-lapo. Oh.
Dadalhin na sa komisyonan.
Yan. Yan yung huli natin mga tamsak. Salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng pang-ulam ngayong araw. Thank you, Lord. Yan. Saka abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na magpapandaw ng ating fish trap. Yan mga tamsak. Hanggang dito na lang. Bye-bye!